Ayan, good evening sa ating lahat, no? Magandang gabi. Nag-video ako guys kasi meron lang akong gustong sabihin ba tungkol sa channel ni Kamaring Mix Vlog. So yun nga, sinabi ni Idol Katik na yung problema niya sa pagbablog, di siya makakagawa ng quality na content. So sana ano din guys, suportahan din natin. Kaya nakikita naman natin yung sitwasyon ni Katik na talagang hindi rin naman hindi rin talaga, although may mga blessings sila, so pero makikita natin na talagang hirap din talaga si Idol Katik. Nagsusumikap. So ano, sa mga bashers dyan, wag na kayo ibis na tulungan ninyo. Ay, ibis na i-bash ninyo, tulungan na lang ninyo si Katik kasi kawawa, no? Sitwasyon niya ngayon. Si Wilson, may ano yung tainga, gusto nilang maipagamot, hindi naman maipagamot. So kahit sa simpleng panonood lang natin, oh, ano yung magagawa natin. Kaya hindi siya nakakagawa ng quality na content kasi nga wala siyang gamit. Hindi siya hindi siya katulad nila Ramjo na ang daming gamit. So kulang siya ng gamit, no? So naawa ko sa kanya. Wala rin naman akong may tutulong na tulong na pinansyal kasi wala. Ay, hindi ko naman kaya yun, mga bagay na yun. So, ang naisip ko para makagawa siya ng content na hindi siya masyadong nahihirapan sa dagat, kasi mahilig siyang mamana sa dagat guys. So ginawan ko siya nito. So ginawan ko siya ng pana na quick load. Nagtry ako na gumawa ng pana. Actually hindi pa tapos eh. Gumawa na lang ako ng video para may pakita natin na suportahan natin yung si Katik kasi karapat dapat naman talaga siyang suportahan. So nagsikap yung tao. So salamat sa mga nagbigay ng blessing sa kanya, ano, mga kay ano, California Boy. Ayan, salamat sa iyo, sir, sa iyong tulong sa kanila. So ako wala po akong maitutulong na pinansyal, kaya ang naisip ko gumawa na lang ako nito. Ayan. Ayan, may pangalan na po yan, oh. Kamaring. Para sa kanya to.
Sa kanya to mapupunta. So, hindi to kagandahan. At actually, hindi pa nga siya tapos eh. Ayan o. <clears throat> Hindi pa siya tapos. Andito yung channel ko, ayan o. Nilagay ko rin yung channel ko. Paano ba to? Ay, iba eh. Iba yung pagkabasa, ayan o. Baliktad. Baliktad kasi guys, kasi sa camera nakaharap. So, ito, Kamaring. Kasa nyo. Kamaring. So, ito lang guys yung naisip ko na itulong ko sa kanya. Dahil ito lang naman din yung kaya ko. Pana. Quick load po ito. Wala pa nga lang siyang trigger. Kasi ginagawa ko pa yung trigger. Bibihira lang naman kasi ako nagkakaroon ng pagkakataon. Wala pa siyang goma. Quick load. Hindi na po niya ito yung ano, dito, hihilahin na lang niya dito pag ganun. Hihilahin niya ng ganun, tak. Tapos sasabit niya yung trigger. Saka siya titira. May trigger dito. So ito yung inaano ko ngayon na kahit papano mabigyan ng tulong ba si Katik para makapagawa man lang siya ng content na maayos, yung marami siyang huli, tapos maayos panoorin. Kasi ang nakikita ko kasi nga gamit niya sa pana, hindi ganito. Yung hinihila niyang pag ano, no? Hinihila niyang pag ano, tapos gano'n. Maganda rin naman yun. So nga lang, kailangan pa niyang unat, kung may isda, unatin pa niya, gano'n, tapos saka so, congrats din pala sa RamjovlogOfficial, no? Yung mga pana nila, dumating yung quick load din. Pero hindi ganito. So, itatry ko to. Pana na to. Hindi pa to tapos, ayusin pa. Lilinisin pa to. Lalagyan pang butas to dito, dito, dito. Para sa goma. Tapos, lalagyan pa tong trigger. Ginagawa ko pala yung trigger. So, ito yung ano, ito yung dahilan na inaaway na ako ng asawa ko. <laughs> Hindi, asawa ko guys na nanonood. So, ito lang, masasabi ko, no? Na imbis na i-bash natin yung tao, tingnan lang natin yung sitwasyon. <clears throat> So, ito yung patunay na hindi views yung hanap ko. Kasi kung views ang hanap ko, ay ba't pa ako magbibigay ng ganito kay Kamaring Mix Vlog?
Kung tutuusin, eh, hindi naman masyadong marami ang views niya, no? Doon na lang ako kay Ramjo lagi mag-aano ng ganito. So hindi kasi views ang hanap ko guys eh. Nakikita ko rin talaga yung hirap ni ano ni kailangan talaga ni Idol Katik ng ganito. So wala naman siyang kakayanan, wala rin naman siyang sponsor sa ganito eh. Kaya glory to God, baka tayo ang makakapagbigay sa kanya ng ganito. So tandaan nyo ha, hindi views yung hanap ko, walang pakialam kung papanoorin nyo yung video ko o hindi. Ang akin, nakikita ko yung sitwasyon ni Katik para makagawa siya ng quality na video, kailangan may gamit siya. So loobin ng Panginoon, baka meron naman ako nakikita sa Shopee ng mga bingwit na wala pang 100. O, basta, bahala na. Bahala na Panginoon guys. Basta ito, sure na to. May pangalan na yan, oh. Sure na to sa kanya. Kamaring yan. So ayusin ko to. Loobin ng Panginoon, may papadala natin to doon kay Katik. So kung mapanood na to ni Katik, ayan, shout out sa iyo. Diyan lang.